Ang artikulong ito ay naglalaman ng kahulugan ng pamilya at kontribusyon ng pamilya sa lipunan. Ang kahulugan ng pamilya. Ang pamilya ay isang pangunahing institusyon na binubuo ng taong may malapit na ugnayan sa isa't isa sa pamamagitan ng dugo, kasal o pag-aampon. Ito ay isang grupo ng mga individual na nagkakaisa at nagbibigay ng suporta, pagmamahal at proteksyon sa isa't isa. Kahulugan ng pamilya ay malawak at naglalaman ng iba't ibang aspeto. Ito ay nagpapakita ng mga ugnayan ng mga magulang, anak, kapatid at iba pang miyembro ng pamilya. Pamilya ay nagbibigay ng pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, tahanan at pangangalaga sa kalusugan. Ngunit higit pa sa mga pangunahing pangangailangan, ang pamilya ay nagbibigay ng emosyon na suporta at pagmamahal. Ito ay isang lugar kung saan ang mga individual ay maaaring maging kanilang sarili at makaranas ng pagkakaintindihan at pag-aalaga. Ang pamilya ay nagbibigay ng pagkakaisa, pagkakapatiran at pagtitiwala sa bawat isa. Ang pamilya ay may mahalagang papel sa paghubog ng mga individual. Ito ay kung saan natututo ang mga bata ng mga halaga, moralidad at tamang pag-uugali. Ang mga magulang ay nagiging guro at halimbawa ng kanilang mga anak. Ang pamilya ay nagbibigay ng pundasyon at gabay sa pag-unlad ng mga individual bilang mga responsableng miyembro ng lipunan. Sa kabuuan, ang kahulugan ng pamilya ay tumutukoy sa isang grupo ng mga taong may malalim na ugnayan, pagmamahal at suporta sa isa't isa. Ito ay isang institusyon na nagpapahalaga sa pagsasama, pagkakaisa at pag-uunlad ng miyembro. Ang kontribusyon ng pamilya sa lipunan. Ang kontribusyon ng pamilya sa lipunan ay napakahalaga at may malalim na implikasyon sa iba't ibang aspeto ng buhay. Narito ang ilang mahalagang kontribusyon ng pamilya. Una, pagpapalago ng lipunan. Pangalawa, moral at etikal na pagsasanay. Pangatlo, edukasyon. Pang-apat, suporta at proteksyon. Panglima, ekonomikong kontribusyon. Pang-anim, paggabay sa pag-unlad. At ang pangpito, pagpapatibay ng tradisyon at kultura. Sa kabuuan, ang pamilya ay isang mahalagang bahagi ng lipunan na nagpapahayag ng pagkakaugma at pagkakaisa. Ang kanilang kontribusyon ay naglalayong magbigay ng matibay na pundasyon para sa mas maunlad at maayos na lipunan.